Good day mga katito Bhar! Kami po ay muling babiyahe ni Kuya Rosen. Ngayon ay Sabado. At share ko lang po sa inyo, ang dami kasing nagtatanong sa ating comment uh, section. Ah, uh, kung pwede bang bumiyahe sa Lalamove kahit walang L T F R B. At napakarami po ng naguguluhan, lalo na sa mga bago. Sa akin po, ang ginagamit ko, Nissan Urvan. So private po ito. At hindi po ako kumuha ng L T F R B o anumang uh, permit na dapat kunin. Basta ang ginawa ko lang, nag-apply lang po ako sa Lalamove. At nung na-approve na ako sa Lalamove, yun ang sabi nila, pwede na akong bumiyahe. So, as private yung iyong sasakyan, kagaya ng mga Nissan Urvan, Toyota Hiace, ano pa ba? Basta sa one thousand kilograms ha, yun lang yung alam ko. Ay, uh, pwedeng pwede po tayong magbiyahe na sa Lalamove kahit wala tayong P A or uh, kukuha ka ng L T F, L T F R B para maging uh, legit o legal yung inyong pagbiyahe. So nasa sa inyo pa rin po yun kung gusto nyo talaga ng uh, may papel kayo na kung sakali magkaroon ng aberya o ma-check ay talagang legal yung inyong pagbiyahe. Kung ang sasakyan nyo naman ay kagaya ng L three, uh, Travis o ano pang, basta kulay puti na panghanap buhay. Yun po siguro yung kailangan natin ng ikuha ng mga permit na yan. Yung L T F R B, yung P A na tinatanong nila, hindi ko nga rin alam yung P A kung ano yun. So, Advisable po siguro na yun ang ikuha nyo ng mga L T F R B dahil pagka kulay puti po kasi ay yun yung parahin talaga. Sa totoo lang, yun yung pag nakita na may mga pangarga ka o walang tatak yung, yung sasakyan mo ng pang-delivery services, ay pag nakita na nagbabiyahe ka at may laman, ay talagang parahin ka po ng mga M M D A na lalo na kung L T O ang makakita sa inyo. Dahil siyempre walang, wala kang permit eh, nagbabiyahe ka. Yun po ang um, uh, pwedeng parahin. So ngayon po ay babiyahe na kami ni Kuya Rosen at may pick up na kami. Ang papunta po yung aming biyahe ay sa Marikina. So pick up po namin ay sa Lardizabal lang at pupuntahan na po namin. Let's go, Kuya Rosen.
Ops.
Yan po mga Tito Bhar, na-pick up na namin tong helmet window machine. At nakita ko yung kagandahan nito. Ang ganda nitong business kasi nga, di ba, karamihan ng helmet ngayon, pagka nakasakay ka sa mga angkas, joyride, ay mababaho yung helmet. At ito ang kailangan nyo para ma-sanitize, ma-clean yung helmet. Ito yung kailangan. So ang kailangan nitong coin bago mag-operation, twenty pesos. At pag natapos na yung ano, yung cleaning time, yun, okay na yung helmet, mabango. So ito, nasa forty thousand daw yung ganyan. At parang ang ganda. Kasi ano eh, ipuput up mo lang sa isang location at may business ka na. At hindi man dyan, sa dami ng may helmet, ano. Pagka nakita ang helmet, ano yan, uh, cleaning, so marami. At dadalhin po namin yan sa Marikina. So habang sinasakay po namin yan, nung nakita ko na maliit lang naman, so nagsabay na ako ng pakubaw para isang way lang. At yun, kukunin na namin. Mga gatas daw naman. So dito lang yun sa may Ah, Pureza. So pick upin na natin to kasabay. Let's go! At yan po, inabot kami ng malakas na ulan. So si kuya na lang yung nagsasakay. Konti lang daw naman to ng mga gatas. Ayan o, mga full cream milk.
Umulan po ba?
At yan ay dadalhin namin sa may Cubao. So uunahin namin ibaba yan, tapos ito Marikina. Yun lagi ang ginagawa ko para hindi sayang yung biyahe. So, at so okay, hinihintay ko lang na maisakay at magmimerinda ako na itlog. Sarap. Hmm, asim. Nandito na po kami sa first drop off namin. Ito, tutulungan ko na si madam at babae. Patay muna Kuya Rosen yung ano. Makina. Dito na tayo mga katito bhar sa lugar ng Marikina. Parang di umano'y may bagyo. Ang lakas ng ulan. Tsaka may kasamang hangin. So, ito yung mahirap pagdi-deliver kahit na nandito tayo sa loob ng sasakyan. Siyempre pagka ibababa na natin yung item na i-deliver natin, kailangan po natin bumaba ng sasakyan. May rainbow. Umuulan kasi tsaka umiinit. Napakalakas ng ulan, pero ang tindi rin ng sikat ng araw. Kung mapapansin nyo po ito sa may unahan natin, yung rainbow. Hindi natin alam kung makikita nyo yan, pero kitang-kita namin. Tapos napakadilim ng kapaligiran doon sa may bundang unahan. Ano bang nangyayari sa panahon natin ngayon? Napakatindi ng sikat ng araw kanina doon sa, sa may area doon. Tapos malakas yung ulan. Dito na sa banda dito, madilim. Oh, it's annoying. Hindi siya pang ano, pangkaraniwan. Kaya talagang matindi na ang panahon po ngayon.
Oh, ang lakas. Nandito na tayo sa may J P Rizal, Marikina, Concepcion. Concepcion na to. At ganito kalakas ang ulan. Grabe. Sige po, at kami mag Baba.
In two hundred meters, you will arrive at your destination.
Nandito na yung ano namin, pagdideliveran. At hahanap kami ng parking muna. Sige po. Okay. Dapat
Kasama rin to, bossing.
oh. Dapat kasi makapunta ako doon sa likuran para maibaba. Ano kasi ito eh, parang pangit din na naka nakadiretso ng pagkahiga, kaya naka-slant. So ang babayaran sa atin po ngayon ay six hundred twenty-seven at doon sa, sa una nating binaba ay four hundred yung binayad sa atin. So itong biyahe na to ay
Kano rin, bossing, yung shipping?
six twenty-seven.
Hmm?
six twenty-seven.
six twenty-seven?
Kaya ba?
six twenty-seven na, boss?
Oo.
Patayo mo muna dyan. Lang, ha? Ay, Kuya Alex.
Ayun o. At yan po ang kaganapan dito sa may Marikina.
In five hundred meters, turn left after mistake number three, on the left, onto Major Santos Lizard.
Para siyang nagmistulang fountain. Ayan. Lumalabas sa mga drainage. Apaw na apaw eh. Dito kasi medyo pataas na, kaya wala nang tubig. Pero doon sa baba, tumataas ng tubig sa halos ang oras po na pag-ulan na malakas. Tuloy-tuloy. At may na-pick up na po ulit kami na bulaklak. Puro bulaklak naman. Dadalhin namin ni Kuya Rosen sa San Juan. At ang biyahe natin po dito ay thirty-three minutes, nine point three kilometers. Okay, let's go.
Grabe. Ayun. At <clears throat> at nandito na po kami sa drop off sa Lola. Anong pangalan nito? Lola's Pantry. Wala yung booking ko eh. Oh.
Ito muna ipasok mo para may kabit na yung ano.
Lola Cafe. At dito po kami nag-deliver ng flowers sa Lola Modern Filipino Dining. At napakarami po ng mga reservation dito. Ang sabi dito, fantastic morning with Lola breakfast. Wow. Alright. At yan mga katito Bhar, kami po ay uuwi na ng bahay dahil nagka-problema yung account ko. Tumutunog itong mga booking pero loading yung ano, yung yung system ni Lalamove. Hindi ko alam kung sa akin lang to nangyari. So tumutunog, nakikita ko pag a-accepting ko yung booking ay hindi nagtutuloy at umiikot lang. Malakas naman yung signal ko. At dahil dyan ay nag-decide na lang kami na umuwi ni Kuya Rosen. So nakatatlong booking lang tayo sa araw na ito. At base dito sa report ni Lalamove, yung tatlong booking po ay nagkakahalaga lang ng one thousand two hundred sixteen. So parang namasyal lang kami ni Kuya Rosen. At bawi na lang tayo bukas. Kasi nga uh, hindi ko talaga ma-accept eh. Ang gagawin ko dito, i-uninstall ko yung uh, Lalamove apps ko. Baka magawan ko ng paraan bukas. O ngayon lang nagka-problema to. Yun po. Uh, ang gamit ko po, ulitin ko, ay Nissan Urvan. At wala po tayong L T F R B. So may mga nag-comment naman doon sa isa kong video na dapat nga kailangan din ng L T F R B. So depende po yun sa atin. Sa akin kasi, tama, alam ko naman na pwede tayong hulihin pagka napatunayan na ginagamit natin sa business tong sasakyan na walang kaukulang permit. Pero Sa Lalamove kasi nung nag-apply po ako, hindi naman ako hinanapan. At sa tagal ko din po sa Lalamove ay ayun, tuloy-tuloy ko nang nagagamit itong uh, apps ni Lalamove, tapos tong van, nang wala naman po nagiging problema. So sa mga bago po, para ma-sure nyo po yung pagbiyahe nyo, di mas maganda kumuha po kayo ng L T F R B para wala po kayong iniisip. At hindi naman ako nagmamagaling na hindi ko kayo hinihikayat na magbiyahe ng walang L T F R B. So maraming salamat po sa patuloy na panonood nyo po sa aking YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay suportahan nyo po ang Tito Bhar Vlog. At tuloy-tuloy na po ulit tayong mag-upload ng mga updates ng mga biyahe natin sa Lalamove. So ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye!